Ko po maasikaso po yung senior citizen ko po para yung kahit paano makatulong pambili-biling gamot, yung sa maintenance ko po, yun. Tsaka yung sa mga apo ko.
Ang munting hiling ni Lola Marina Reyes malinaw naming narinig. Kaya naman agad umabante ang aming team sa Malabon para personal na makilala ang lolang nagpapadyak. Nandito po ako ngayon sa Malabon, dito sa paradahan ng mga pedicab. Dahil eto na, si Nanay Marilyn. Ano? Nanay Marilyn, magandang araw po sa inyo. Bakit po kayo nagpe-pedicab ng ganon kahabang oras sa bawat araw?
Kailangan po kasi maghanap buhay para mabuhay po kami maglola.
So Lola, ano ho yung pangarap nyo ngayon?
Makapagtapos po yung mga apo ko. Eh, pag nakapagtapos sila, kahit mawala man ako sa mundo na to, masaya na po ako.
Tapos gusto niyo raw ho yung card niyo sa senior citizen?
Opo.
Ano pong gusto niyo doon?
Pag nagkasakit ako, kahit paano may ano ho ako, sariling card na ipapakita. Kahit paano po. Makakatulong din po yun sa amin, ma'am.
Pero mag-iingat ka rin kasi minsan siyempre sakit sa katawan yan eh.
Opo. Opo.
12 hours. Ano?
Sanay na po ako kasi matagal na po ako nagsasigar, ma'am. Buhay pa po yung mister ko, nagsasigar na ako.
Ito na talaga yung naging buhay niyo.
Opo.
Bukod sa nakakapagod na pagpadyak, di rin alintana ang aberyang maaaring masalubong na maglola sa biyahe nila sa lansangan. So ibig kong sabihin, Lola, minsan yung bata dito na nakakatulog pag sobrang pagod.
Opo, diyan po nakakatulog.
Dito po, inihiga niyo na lang dito yung bata.
Diyan po sinupan niyo po, ma'am.
Dito na po nahihiga yung bata.
Opo.
So matutulog muna siya, tapos titigil niyo muna itong pedicab.
Opo. Pag nagising po at saka ako bibiyahe po.
Ibig sabihin, Nay, o inaantok na siya. Ibig sabihin, kapag patang-pata yung katawan niyo, pagod din yung bata eh. Wala ba kayong mapahabilinan po?
Eh, yung apo ko pong kasama ko po ngayon, pag lumalabas na po sa school po, yan po mag-aalaga. Pag na ano, eh, minsan po ayaw sumama po nito eh. Eh, sinasama ko na lang po.
So yun talaga yung ano niya.
Kasi naalala ko po, marami po kasi nawawalang bata po ngayon. Kaya minsan po, sinasama ko na po.
Pero siguro ano, kailangan may dala rin kayo laging jacket ng bata o pamalit ng damit.
O, may dala po akong damit.
Kasi pag inaabot siya ng ano, mainit, umulan, di ba?
Opo.
Para po ligtas naman yung bata. May vitamins ba yung bata?
Naubos na po yung vitamins niya po, ma'am.
Wala po siyang vitamins.
Mayroon po kaya lang naubos na po kahapon.
Wala na kayong pambili. Bilang personal ko pong tulong, Lola, bibigyan ko po kayo ng konting tulong lang pambili ng vitamins ng bata. Bigay ko po to sa kanya para ito po ay pambili ng vitamins ng bata. Ano po, konti lang po ito, pandagdag.
Opo.
Para naman yung bata, sure tayo may vitamins, pag nalabas kayo. Tapos kahit papano po, may sweater o jacket na masuot yung bata. Kasi inaabot kayo ng ulan. Minsan na po, konting personal na tulong ko lang po ito.
Opo. Oh, thank you po.
Mula sa pilahan ng Pedicab, binisita rin ng I-Abante Mo team ang tinitirahan ng maglola sa Catmon, Malabon. So ito, sinamahan natin si Nanay. Dito yung bahay nila.
Ano po.
So, paano ho yun? Gabi na kayo nakakauwi dito po, Nay?
Opo.
Mag-iingat kayo, oh, at may bambang dito sa gilid, lalo't may bata.
Oo nga po eh.
So, paano po yun pagdating nyo? Sino pong nagluluto pa?
Bumibili na lang kami po ng luto.
So, ito po bahay nyo. Ano kayo, naupa kayo dito?
Hindi po, nakikitira lang po.
Bahay nyo talaga? Hindi na namin nagawa pang pumasok sa loob ng bahay ni Lola Marina. Maliit lamang ang kwartong kanilang tinitirhan. Ang makaahon sa kanilang kinalalagyan ang nagtutulak din sa senior pedicab driver para magpursige sa paghahanap buhay. Kahit mahirap, kakayanin para sa apong umaasa. Sige po, Nanay.
Oh, salamat.
Thank you very much po, ha.
Oh, salamat din.
Sige, mag-ingat kayo palagi sa pagbiyahe ninyo. Tuloy-tuloy ang pag-abante ng tulong natin kay Lola Marina. Sa City Social Welfare and Development Department ng Malabon natin siya sumunod na dinala. Masigasig siyang inasikaso, binigyan ng relief packs, vitamins at gamot. In-interview at pinroseso ang senior citizen card na tanging hiling niya. Mabigat man sa ngayon ang kinalalagyan ni Lola Marina, hindi siya nawawala ng pag-asa na balang araw aabante rin sila sa buhay.
Nananalangin po ako sa Diyos na sana bigyan po kami ng magandang pangangatawan po yung mga apo ko. At saka sana po, huwag po kami bigyan ng sakit. At saka yung mga apo ko, sana bigyan niya po kami ako ng lakas para kahit paano masubaybay ko po yung mga apo ko hanggat nabubuhay ako.